Good afternoon mga ka-hunter. Dito tayo sa Abu Dhabi. So, sa bahay ng client namin. Tayo sa Khalifa City. So, mayroon silang mga tanim na dates. O, kung sa atin mayroong lansones, sa kanila naman ito pinakalansones nila, date. Ang sarap. Hmm. Lalo yung medyo tuyong-tuyo na. Ayan. So, mamimitas tayo. Mamimitas tayo ng lansones nila. Pinaka-lansones nila yan eh. Ayan. Sarap niyan guys. Pero ang masarap kainin dito yung ano, yung hinog na hinog na. Ayan guys. Oh, yan ang pinaka-lansones nila. Oh, marami siyang tanim dito. Sa bakuran niya lang yan, sa labas ng bahay. Ayan. Mm. Dates po yan. Mm. Dates yan. Marami yung siyang ano, tanim dyan. Ilang puno yan sa bakuran niya. Ayan. Yan yung bakuran niya. Puro dates. Ayan. So, maghahanap tayo ng hinog na masarap to. Yan ang kinakain nila pag Ramadan. Pinakamasarap niyan yung ano, yung hinog na hinog na. So, marami dito mga nahuhulog oh. Actually, yan talagang pinakamasarap pag ganyan na siya. Ito. Ito yung ganito. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Masarap yan. Yan talaga yung kinakain dyan. Yung ganito na. Napakasarap niyan. Saka, malaki yata ang benepisyo sa katawan nito eh. Ayan. So, pipitas tayo niya. Maghahanap tayo ng bunga. Marami dito eh. You want? Hmm? Ha? You already ate? They give you? Dumating na yung mga kasama ko. Yeah, very nice. Only this.
Ito yung manggal, yung itim na. Ang kukunin natin dyan yung itim na. Ito. Yan, yan ang masarap po. Only one pieces. Okay. Nabitin ako ah.